Hi guys! Welcome to my cooking show, char. For today's video guys, magluluto lang naman ako ng sweet and sour. Walang special dito, ganon. Ako lang ang special, charot lang. So ginisa ko lang naman ang bawang at sibuyas. Of course, inad ko na yung Baguio beans at saka yung red bell pepper. So mga tira-tirang gulay ko lang yan sa ref guys, kaysa naman masira, ilagay na natin yan dyan. So iba naman talaga ang nilalagay sa sweet and sour. So depende lang naman yan sa inyo kung anong gusto nyong ilagay. So naglagay lang naman talaga ako dyan ng kaunting oyster sauce, and then halo-haloin mo lang siya hanggang sa makontento ka, char. Kung nakontento ka na, mag-add ka na dyan ng nawasa. So lagyan mo lang siya ng kaunting nawasa ayon sa iyong kagustuhan, char. So pagkatapos, i-mix-mix mo lang siya ng paganyan na paganon, charot lang. And then, nag-add na din ako ng kaunting paminta. Of course, naglagay na din ako ng UFC banana ketchup. So, UFC banana ketchup, baka naman, char. And then, naglagay na ako ng isang kutsarang asukal na pula. And then, i-mix-mix ko na siya ng paganyan at paganon, char.
Siyempre, i-add na natin yung isda. Ayan. Then, add na natin repolyo. Then, mag-add tayo ng konting vinegar. Konti lang. That's enough. Haluin na natin yan. Titikman na natin yan. So, okay na yan guys. Aming ulam for today's video. Sweet and sour fish with this mga gulay-gulay. Lagyan natin ng gulay para healthy pa rin. Okay na yan. So, ilagay na natin yan dito sa lalagyan.
Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.